Ang kwento natin today ay tungkol sa isang babaeng nagngangalang Dolores. Si Dolores ay isang simpleng babaeng tahimik, mahinhin, at kabigha-bighani ang ganda na nagpaibig sa lalaking nagngangalang Boy. Pero ang hindi alam ng lahat ay mayroong tinatagong sumpa si Dolores na hindi niya malabanan sa tuwing sasapit na ang gabi. Pero bago natin umpisahan ang kwento, sa muli, welcome sa Kababalaghan Eerie Stories, isa sa mga nakakatakot at nakakilabot na channel dito sa YouTube, kung saan pwede mong ipadala ang personal eerie stories mo. Ngayon, kung mahilig ka sa mga misteryo at hindi maipaliwanag na kababalaghan, nasa tamang channel ka. But before we go on, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang mga notifications. Pakigulpi na rin yung like button. Pakishare na rin ang video sa family, friends at dyan sa kapitbahay nyo. Tara na't simulan na natin ang kwento ng Manananggal. Sa isang liblib na baryo sa Capiz, mayroong tahimik na dalaga na nagngangalang Dolores. Maganda siya at napakahinhin, isang uri ng babaeng madaling mahalin. Ngunit may madilim na lihim si Dolores na kahit kailan ay hindi niya maaaring ipaalam sa kahit na sino. Tuwing kabilugan ng buwan, kinakain siya ng sumpa. Kalahati ng kanyang katawan ay humihiwalay at ang kanyang mga pakpak na malapaniki ay lumalabas mula sa kanyang likod. Wala siyang kontrol sa kanyang gutom para sa laman ng tao. Sinusumpa niya ang bawat gabi na kailangan niyang magbagong anyo. Ngunit alam niyang wala siyang magawa kung hindi sundin ang tawag ng kanyang sumpa. Bagamat mabait at mapagmahal si Dolores sa umaga, sa gabi, isa siyang halimaw na kailangang kumain ng laman ng tao upang mabuhay. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sa kabila ng kanyang lihim, natagpuan ni Dolores ang pag-ibig sa piling ni Boy, isang masiyahin at masipag na lalaki mula sa karatig baryo. Hindi alam ni Boy ang tunay na pagkatao ni Dolores, ngunit ang kanilang pagmamahalan ay tila perpekto. Sa araw, sila ay naglalakad sa tabing dagat, nagkukwentuhan tungkol sa kanilang mga pangarap at nagtatawanan. Ngunit sa tuwing magtatakip silim, nagkukunwari si Dolores na may kailangan siyang asikasuhin upang makaiwas kay Boy. Hindi niya magawang sabihin ang kanyang lihim, sapagkat alam niyang kapag nalaman ito ni Boy, mawawala ang lahat ng nabuo nila ng dahil sa kanilang pag-iibigan. Ang hindi alam ni Dolores, papalapit na ang panahon na kinakatakutan niyang mangyari.
Isang gabi, habang papauwi na si Boy mula sa bahay ni Dolores, nadaanan niya ang grupo ng mga tambay na lasing sa kalsada. Napansin ng mga ito si Boy at sa di malamang dahilan, pinagtripan siya ng mga ito. Una'y nilapitan lang siya para biruin. Ngunit nang tumanggi siya makipag-inuman sa kanila, nauwi ito sa pananakit. Walang kalaban-laban si Boy sa apat na lalaking lasing at inumpisahan na nga siyang bugbugin. Si Dolores naman na nasa kalagitnaan ng kanyang paglipad sa dilim upang humanap ng mabibiktima ay narinig ang mga sigaw ni Boy. Alam niyang nasa panganib ang kanyang kasintahan. Sa walang pag-aalinlangan, hinanap niya kung saan nanggagaling ang sigaw. Ang kanyang mga pakpak ay sumipol sa hangin dahil sa mabilis niyang pagbulusok. Mga ngipin ay lumangitngit at ang kanyang mga mata ay nagniningning ng pula dahil sa galit. Bigla niyang sinugod ang mga lasinggero at isang malakas na sigaw mula sa kanyang mabangis na anyo ang nagpatakbo sa mga ito. Kahit intensyon niyang gutay-gutayin ang mga katawan ng mga lasinggero, dahil sa galit, inuna pa rin ni Dolores ang pag-aalala kay Boy. Sa sobrang galit, hindi na niya namalayang napapaupo na pala si Boy at unti-unti nang nakaka-recover. Ngunit huli na ang lahat para kay Dolores. Napatingin si Boy sa nakatalikod na nilalang na patuloy pa rin ang pagpagaspas ng pakpak. Nang humarap si Dolores, nakita ni Boy ang kalahating katawan ni Dolores. Dali-dali ang kanyang mga matay na puno ng takot at pagkalito, at dahan-dahan na nga siyang napaluha. At ganoon din si Dolores, na nagpakita ng takot at pagluha dahil nakita siya ng kanyang mahal na si Boy na kinakatakutan na siya. Ngunit nilabanan pa rin ni Boy ang takot at nagsalita. "Dolores? Dolores? Ikaw ba yan?" Pautal-utal na tanong ni Boy habang halos himatayin siya sa takot dahil sa pagtitig niya kay Dolores. Hindi na nakapagsalita si Dolores. Tumulo ang kanyang luha habang dahan-dahang umaatras mula sa kasintahan. "Bakit, Dolores? Ikaw ba talaga yan?" Ang tanong ni Boy. Nanginginig sa takot at pagtataka. Ngunit bago pa man siya makalapit, tumalikod si Dolores at mabilis nang lumipad papalayo. Dahil sa mga pangyayaring ito, tinanggap na ni Dolores na tapos na ang kanyang relasyon kay Boy. Sa gabing iyon, iyak ng iyak si Dolores at may kasama pang malakas na paghagulgul habang pinagmamasdan ang mga bituin sa langit. Iniisip kung paano niya ipagpapatuloy ang kanyang buhay na pinagkaitan ng pagmamahal at nilamon na ng sumpa. Pagkalipas ng isang taon mula nung insidente, hindi na muling nakita ni Boy si Dolores.
Ngunit tuwing gabi, pakiramdam ni Boy ay may nagbabantay sa kanya. Sa tuwing may panganib na parating, tila ba may puwersa nagtataboy sa mga ito. Ligid sa kanyang kaalaman, si Dolores ay palaging nasa malapit lang. Pinoprotektahan siya mula sa dilim at kung anumang mga panganib na pwedeng dumating. Alam niyo ba, sa bayan ng Capiz, nananatili pa rin ang kwento ng manananggal na nagmahal sa isang mortal. Ayon nga sa mga marites, makikita pa rin ang isang malaking malapaniking lumilipad sa baryo nila tuwing gabi.